Pagkaloob na po natin kay Pastor ang pagkakataon. Pastor, good morning po.
Good morning po, Brother Melvin. At maraming salamat po sa ating po mga early bird na taga-subaybay. At ito naman ang purpose nito, sama-sama lang tayo mag-decide, mag, uh, mag-devotional eh. At uh, number one na purpose ko rin dito, para ako rin eh mahimok lagi na mag-devotional. Minsan nakakalimot tayo, kahit ako minsan nakakalimot na mag-devotional. Pero gusto ko na maitali ang sarili ko na lagi mag-devotional. No? Lagi maalala ang ating Panginoon. No? Kahit man naman yan ay panalangin o maikling pagbabasa ng Bible ay uh, yun ay napakahalaga na sa atin. Ang iyo bang iniisip ay makakapasa sa pagsusuri? Yan. June three, ito ay sa mga makalangit na dako. So lagi natin <laughs> babantayan hindi lang po ang ating mga kilos, mga kapatid, kundi pati na ang ating pong mga iniisip. Itong malaking tanong. Yung bang iniisip natin makakapasa sa pagsusuri? Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas sa umaga na ito, ay aming idinadalangin ang aming mga sarili. At lalo na po ang aming mga iniisip. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na yung aming mga iniisip ay makakapasa sa pagsusuri. Gabayan niyo po nawa kami, O Diyos, at kayo po ang maghari sa aming puso't isipan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ito'y depende sa pagsusuri. Yan. Kung ang pagsusuri ay pagsusulit ay tungkol sa exam, maaring makapasa dahil isusulat mo ang iyong lahat ng na iniisip mo. No? Isusulat mo ang lahat ng iniisip mo. Kung ito'y essay, oh, isulat mo ang lahat ng naiisip mo, makakapasa ka. Pero kung anong klaseng pagsusuri itong binabanggit dito? Maaring ang dahil ito'y devotional, maaring kung ito'y sa Bible, maaring yung binabanggit dito na pagsusuri ay may kinalaman po sa Judgment Day. So sabi dito sa unang Kronika twenty-eight nine, sinasaliksik ng Panginoon ang lahat ng puso at nalalaman ang lahat ng binabalak at iniisip. Kung hahanapin mo siya, ngunit kung pababayaan mo siya, itatakwil ka niya magpakailanman. So dito po mga kapatid, yung pong pagsusuri ay may kinalaman sa pagsiyasat at pagsasaliksik ng Panginoong Diyos sa ating puso at isipan, sa ating pong uh, motibo, sa ating pong mga buhay. So kamusta po tayo mga kapatid? No, kamusta po tayo? Sa tingin po ba natin na yung pong ating pong mga iniisip, pag sinisiyasat ng Diyos ang ating puso at isipan, makakapasa kaya tayo sa Kanya? Yun ang napakahalagang tanong. Aking pong dalangin na rin nawa ay makapasa ako kahit papaano. Baka seventy-five lang ako. <laughs> Pasang-awa. Eh ano pa man yun mga kapatid? Idalangin natin sa Panginoon na tulungan tayong linisin yung ating puso't isipan at ang maging adikain natin ay tungkol sa ating Panginoon. Dapat kang magbigay ng isang ulat sa Diyos, sabi dito sa mga langit na dako, tungkol sa iyong mga iniisip, sa iyong mga salita, sa iyong oras, at sa iyong mga aksyon. Kasi nga yung iniisip mo, kung anong-ano ang iniisip mo, yun ang iyong talagang nagiging action, mga kapatid.
Ang sabi po dito, magbigay ulat sa Panginoong Diyos. Sa pamamagitan ng ano mga kapatid, sa pamamagitan ng panalangin. Hindi unahan mo na ang Panginoon, sabihin mo na sa Kanya, Panginoon, talagang ganito ang iniisip ko eh. Makasalanan ako, O Diyos eh, patawarin niyo po ako. Hindi ka makakapasok sa langit maliban kung tinatamasa mo ang pakikisama ng Diyos dito sa lupa. Dahil ito ang lugar para maging angkop tayo sa langit. Ano daw po mga kapatid? Hindi daw tayo makakasama, makakapasok sa langit kung hindi natin kasama ang Panginoong Diyos sa buhay natin dito sa lupa. No? Dahil dito sa lupa na ito ay uh, dito yung pagsasanay na tayo ay maging angkop doon sa langit. Eh dito nga sa lupa eh hindi ka makarating-rating ng simbahan eh. Di ba? Sa langit pa kaya? O, paano makapunta ka sa langit eh hindi mo naman iniisip ang tungkol sa Panginoong Diyos? Ang Diyos ang dapat na maging layunin ng kaluluwa para sa pinakamataas na paggalang, pag-ibig at takot. Sino po ang pinakamataas na layunin na dapat nating bigyan ng uh, uh, mataas na pagkilala, mga kapatid? <clears throat> Walang iba kundi ang ating pong Panginoong Diyos at wala nang iba. Ang mundong ito ang tanging pa- paaralan kung saan maaari kang tumanggap ng paghahanda para sa mas mataas na antas. Yaong mga hindi gustong panatilihin ang Diyos sa kanilang mga pag-iisip sa sanlibutang ito, yaong mga itinuturing ito na nakakainis na magpasakop sa Diyos sa buhay na ito, ay hindi kailanman magkakaroon ng kasiyahan kasama ni Kristo sa hinaharap na buhay. So itong napakagandang sinasabi dito sa ating devotional na tumatak sa akin, kung hindi pala tayo masaya na nag-worship sa Panginoong Diyos dito sa lupa, kung hindi tayo masaya na pumupunta sa simbahan tuwing araw ng Sabat, at kung hindi tayo masaya na tayo ay manatili na sumasamba sa Panginoon at gusto na nating palubugin yung araw sa araw ng Sabat upang makapagtrabaho agad tayo, makapaglaro agad tayo, ang sabi doon, hindi rin tayo magiging masaya doon sa langit na kasama ang Panginoong Diyos. Baka pag nandun ka na sa langit, gusto mo nang bumaba. Kaya masisisi ba natin ang Panginoon kung hindi niya iligtas ang maraming mga tao? Pero gusto niyang iligtas. Pero hindi lahat pa pwedeng iligtas. Dahil yung mga tao, marami rin naman na hindi masaya na kasama ang Panginoong Diyos dito sa lupa, lalo na doon sa langit. Kamusta naman tayo mga kapatid? Tayo ba ay masaya na sinasamba ang Panginoong Diyos, pinasasalamatan ang Panginoong Diyos sa ating pong mga buhay? Masaya po ba tayo na ang Panginoong Diyos ay ating paglingkuran?
Abay, kung masaya tayo na sambahin ng Panginoon, masaya tayo na paglingkuran ng Panginoon, abay pasado tayo na makarating doon sa langit. Dahil doon sa langit, ang Panginoong Diyos ang ating sasambahin, ang ating kasama doon. Siya ang mahalaga doon sa langit, hindi yung langit mismo, kundi ang Panginoong Diyos na gumawa ng langit para sa atin. Ang mismo mga bagay na kanilang pinipili at minamahal dito sa pagpapaligaya sa sarili ay tinuturuan ng kanilang panlasa upang maging isang pumipigil na makalangit na disiplina. No? Hayaan ang iyong kaluluwa na dalhin sa ilalim ng disiplina ng Diyos. So sabi po dito mga kapatid, kung ang ating sarili ay tinuruan natin ng mga uh, kalayawan ng sanlibutan at napapalayo tayo sa ating Panginoong Diyos, tayo ay nawawala sa makalangit na disiplina. Yan, kapag ka ang ating sarili sinanay natin sa mga layaw ng sanlibutan, na mas masaya tayo sa sanlibutan kaysa ang maglingkod sa Panginoon. Ibig sabihin, sinanay natin yung sarili natin na unahin at pahalagahan ang uh, requirements ng mundo kaysa sa Panginoong Diyos. Ibig sabihin, uunahin ko muna yung requirements sa school, sa trabaho, requirements dito, para nang sa ganoon after noon, tsaka ako magsisimba. Kapag ka ganun mga kapatid, yung disiplina ng langit ay nawawala sa atin. Nawawala tayo sa ilalim ng disiplina ng Panginoong Diyos. Kinakailangan na tayo ay nasa ilalim ng Panginoon. Ang Diyos ang nauuna sa ating pong mga buhay. Siya na lumikha sa tao na nagbayad ng napakalaking halaga para kanyang pantubos ay lubhang nawawalan ng karangalan kapag ang tao ay pumili ng isang mababa, makalupang antas, isang buhay na kahangalan at walang halaga. Yun pala ang nangyayari. Ano daw po ang nangyayari mga kapatid? Nawawalan ng karangalan ng ating Panginoong Diyos. Inaalisan ng karangalan ng taong pumili na mas piliin yung mababa at walang halaga na bagay over sa ating Panginoong Diyos. Mas inuna pa yung bagay na pansamantala kaysa sa Panginoong Diyos na mas nawalang hanggan. O sabi po dito, wala lahat ng tao na nasisiyahan na talikuran ang kaalamang magpapatalino sa kanila tungo sa kaligtasan sa buhay na ito at sa inaharap na tumatanggap ng mga bagay sa lupa ay walang kabuluhan, ay nagpapakain sa kanilang mga kaluluwa ng maaalat na tubig habang inaanyayahan sila ni Kristo. Sabi dito sa seven thirty-seven, kung ang sino man ay nauuhaw, lumapit sa akin at uminom. Paano daw po natin pinaiinom na maalat na tubig ang ating buhay? Sabi dito, kapag ka ay uh, yung kaalaman tungkol sa kaligtasan sa buhay na ito ay itinakwil at tinanggap yung walang kabuluhan na kaalaman. Sabi po dito, nasisiyahan ang mga tao na talikuran ang kaalaman tungkol sa kaligtasan. So marami mga ganyan kapag ka tayo nangangaral, di ba? Kapag tayo ay nag-i-invite dito sa Santa Rosario, no? Ay uh, napakahirap din talaga na mag, magpilit ng mga tao. Napakahirap na sila sabihan na mag-Bible study tayo, mag-aral tayo. Talagang napakahirap mga kapatid. Lalo na tayo mga kapatid ko. Ang sinasabi dito sa devotional, tayo nakaalam ng salita ng Panginoon, huwag nating talikuran yung pong kaligtasan. No? Panatilihin natin itong hawakan. Huwag na tayo mag-backslide. Bakit? E pinaiinom natin ng maalat na tubig ang ating Panginoong Hesus pagka ganun. Kaya kailangan na tayo ay, kung tayo nanampalataya na sa Panginoon, huwag na nating talikuran ang kaligtasan na ating tinamo at ating uh, makakamtan sa pagdating ni Jesus Christ. Kaya sabi ng ating Panginoong Hesus, sino mang nauuhaw ay lumapit sa Kanya at siya'y makakainom ng tubig na kailanman ay hindi na siya mauuhaw pa. Yan. Ah, yaong ang iyong kaluluwa ay nakatuon sa pagninilay-nilay sa maluwalhating mga katotohanang nakapaloob sa salita ng Diyos at hindi ka magkakaroon ng patuloy na pananabik sa isang bagay na wala sa iyo. So dito po, natututo tayo makontento mga kapatid. Yan. Kapag ka ang salita ng Panginoong Diyos ay nasakop sa ating buhay, ang katotohanan na nakapaloob sa salita ng Panginoong Diyos ay, uh, ay uh, ating naisabuhay mga kapatid. Yung mga bagay na wala tayo, kasi ngayon madali na lang mag-imbot. Bakit? Bakit nasabi kong madali mag-imbot? Dahil sa social media. Dahil madali nating makita yung mga improvements ng ibang mga tao. Madali nating makita yung mga bagay na meron sa iba na wala tayo, di ba? Dahil isang post lang makikita mo, ay, wala pa ako ng ganun. Yan. Ano ang gagawin? No? Mananabik na makuha yung bagay na yun. Ang sabi sa banal na kasulatan, eh, yung mga pananabik mo ng mga bagay na wala sa iyo dahil nakita mo sa iyong kaibigan o nakita mo sa iyong classmate ay pag-iimbot at mas napapahalagahan pala natin yung walang halaga na mas napapahalaga natin yung pansamantala kaysa sa Panginoong Diyos. Anong sabi ng Panginoon? Huwag kang mag-iimbot. Kaya kung ano ang dapat nating gawin ay manatili sa salita ng ating Panginoong Diyos. Kung nagkaroon ng ibang mga tao, pasalamatan natin ang Panginoong Diyos, di ba? Sa pagpapalang ibinigay sa kanila na kailangan nila yun. Tayo naman, huwag mo nang asamin na magkaroon ka nun kung hindi mo naman kailangan sa buhay mo. Pero kung kailangan mo, edi grab it. Pero kung na, na, naimbot mo lang at gusto mo rin meron kang ganun para masabi na kaya mo rin yun, Eh, pag-iimbot yun, pagmamayabang yun, mga kapatid. At yun ay sinisiyasat ng Panginoong Diyos ang puso't isipan natin. Kapag kagano'n ang ating kaisipan, tiyak na hindi tayo makakapasa sa pagsiyasat ng Diyos sa ating puso't isipan. Di ba? Hahamakin mo ang mura at mga walang kabuluhang pag-iisip. Patuloy mong sisikapin na maabot ang mataas na pamantayan ng katangian at kabanalan na nasa harapan mo ayon sa Ebanghelyo. Hahanapin mo ang mga mas mataas na maaabot sa banal na buhay. Makipag-usap ka sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. So yung mura at walang kabuluhang pag-iisip, huwag na nating isipin yon. Ang isipin natin, mga kapatid, tayo ay maka tayo yung ating pong uh, katangian, yung ating yung ating kabanalan ay maging angkop sa ebanghelyo ng Panginoon. Yung ating karakter, ang ating abutin yung karakter ni Jesus. Yun ang ating i-aim. Yun na yung pangwalang hanggan. Yung uh, sa sanlibutan na ito, walang kabuluhan. Di ba? Pansamantala lamang. Dapat over doon, nauuna ang Panginoong Diyos. Hanapin mo ang mga mas mataas na maaabot sa buhay na ito. Walang iba kundi ang salita ng Panginoong Diyos. Ang pinakamataas na maaabot sa buhay na ito ay ang makipag-usap sa ating pong tagapagligtas. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay sa matayog na huwaran na inilagay niya sa iyong harapan, aangat ka sa isang dalisay at banal na kapaligiran, maging hanggang sa presensya ng Diyos. Kapag nananatili ka rito, lalabas mula sa iyo ang liwanag na nagliliwanag sa lahat ng konektado sa iyo. Kapag ka pala ang ating pong kapaligiran, ang ating puso't isipan ay naglalaman ng tungkol sa Panginoong Diyos, magliliwanag pala tayo, no? Kapag ka pala ang buhay po natin nakatuon sa kalooban ng Panginoon, talaga palang ano eh, talaga palang kahit pigilan natin, lalabas at lalabas, sisingaw at sisingaw, na tayo ay konektado sa ating pong tagapagligtas. Ganyan pala yan. At sabi dito, kung ang iniisip natin ay tungkol sa Panginoong Diyos, makakapasa tayo laban sa, uh, makakapasa tayo sa pagsasaliksik ng Panginoon sa ating puso't isipan. Na sabi ng Panginoon, very good ito. No? Very good ito. Paano tayo makakapasa ang ating isipan kung tayo ay makasalanan? Hihingi tayo ng tawad sa Panginoong Diyos. Yun ang pinakamahalaga doon. Eh, eh marumi na ang pag-iisip ko eh. Humingi tayo ng tawad sa Panginoong Diyos. At sabi nga ni David, yun din yung maging panalangin natin. Nasabi doon, change my heart, O God. Cleanse me. Cleanse my heart, O God. Yun ang ating idalangin. Para tayo ay makapasa sa pagsasaliksik ng Diyos sa puso't isipan natin. At kapag ka ganun na yung panalangin natin, nalinis na natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos, Eh ituloy-tuloy na natin, i-maintain na natin yung kalinisan ng pag-iisip natin na yun. Na ang ating palaging iniisip, gagawin ito, gagawin ko ito para sa kapurihan ng Panginoon. Palalakasin ko ang aking katawan para sa Panginoong Diyos, patuloy ako makapaglingkod sa Kanya. Gagawin ko ito para ibahagi ang banal na salita niya sa maraming mga tao. Di ba? No? Ang ating motibo dapat, kung may gagawin man tayong bagay sa sanlibutan, kung may, may bibilin man tayong maggamit sa sanlibutan, ang lagi nating motibo ay upang paglingkuran ang Diyos. Yan. Ganun lang naman kas kaano yun eh. Hindi na ba mahalaga yung mga bagay na dapat natin bilhin ng mga material na bagay sa mundo na kailangan natin? Of course, mahalaga. E papaanong ito'y hindi makakahadlang na ito na yung inuna natin kaysa sa Panginoong Diyos? Simple lang. Na yung lahat ng bibilin natin, lagi nating iisipin, ito ay gagamitin sa paglilingkod sa Panginoon. Katulad itong printer na ito, no? Aking idinalangin na magkaroon ng printer. Oh. Ang mga ang mga layman sa district, sila ay nag-provide ng printer para sa district. So ayan, nagagamit natin. Ito ba ay pag-iimbot na dapat eh, magkaroon ng ganito? Ang uh, pag makapag-print? Hindi. Kundi ang iniisip, dahil may printer, para i-print yung tungkol sa Panginoong Diyos. Para magamit sa gawain, mga kapatid. Yun ang pinaka-the best doon. No? Bibili ka ng bagong sasakyan, hindi para sa sarili mo, kundi para sa Panginoong Diyos. Hindi ba sayang bumili ng bagong sasakyan kung ang nasa isip mo para ma-enhance yung paglilingkod sa Panginoong Diyos. So dapat ganun ang kaisipan natin. Pero kung meron ka ng sasakyan, bibili ka pa uli ng sampung sasakyan, ay iba na yun. Di ba? Luho na yun, mga kapatid. Luho na. So ano man ang bibili natin, ano man ang gagawin natin, ang isipan natin lagi nakatuon sa ating Panginoong Hesus. The moment na himuwalay tayo sa ganung kaisipan, ang napipili pala natin ay walang kabuluhan na mga bagay na hindi kaaya-aya sa Panginoong Diyos. Kaya sabi dito sa unang Kronika twenty-eight nine, sinasaliksik ng Panginoon ang lahat ng puso at nalalaman ang lahat ng binabalak at iniisip. Kung hahanapin mo siya, ngunit kung pababayaan mo siya, itatakwil ka niya magpakailanman. Kaya mga kapatid ko, hanapin natin ang Panginoon. Pag itinakwil natin ang Diyos sa puso't isipan natin, itatakwil din tayo ng Panginoon. Kaya lagi nating hanapin ang Panginoon. Lagi tayong magbigay kapurihan sa ating pong Panginoong Diyos, mga kapatid. At tulungan tayo ng ating pong tagapagligtas na magawa ang lahat ng mga bagay na nais ng Diyos para po sa bawat isa sa atin. So magandang umaga po sa inyo pong lahat. At ngayon ay tayo ay mananalangin. Isama natin sa panalangin ang uh, nalalapit o ilang araw na lamang na pangangaral dyan po sa Santa Rosario, uh, nagaganapin sa June twenty-two, no? Sabado ng gabi. Ayan po ang start niyan. Patnubayan lahat tayo ng ating Panginoon At uh, ang may mga karamdaman ay patuloy nating isama sa panalangin. At kung may karagdagan po kayong mga prayer request, i-type nyo lamang po dyan sa ating pong uh, comment section. Ibigay na po natin kay Brother Melvin ang pagkakataon.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga na ito na patuloy niyo kami binigyan ng panibagong buhay, panibagong kalakasan, at panibagong pag-asa na nagmumula po sa inyo. Bagaman kami ay punong-puno ng problema, punong-puno kami ng mga pagsubok na mabibigat, nariyan kayo patuloy na umaalalay sa amin na kami ay patuloy na magtiwala po sa inyo. At kami ay binibigyan niyo palagi ng mga chances na magbalik ang aming pagtitiwala at pagtatapat po sa inyo. Dalangin po namin sa umaga na ito na samahan kami sa aming mga pag-iisip, aming mga iniisip naway makapasa sa inyong mga pagsusuri upang sa ganun kami sa aming hangarin na makasama kayo sa ikalawang pagbabalik ay maging madali para sa amin at kami makapasa diyan, makapasok sa langit na bayan. Tulungan niyo po kami na maging masayahin sa paglilingkod po sa inyo sa ano pa mga aming mga kalagayan, upang sa ganun kami ay patuloy na lumago sa aming espiritual na pamumuhay kasama po kayo. Nawa ang aming mga iniisip na gawin ay patuloy na nakatuon sa inyo, sa inyong ikalulugod. Kami mapalapit po sa inyo at hindi mapalayo. Pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang ilang araw na natitira para sa pangangaral, sa pagsimula ng pangangaral sa Santo Rosario. Nawa ang kanilang pag-i-invite ay patuloy na maging mapagpala sa iba at maraming mga tumugon dumating sa kanilang pangangaral upang sa ganun maraming makarinig na inyong tunay na pabalita at tapat na inyong maipahatid sa, sa kanila ang kanilang dapat marinig at malaman na kayo ay tunay na buhay, muling babalik para sa amin lahat. Maraming salamat po sa inyong pangako at sa inyong pag-asa na ibinibigay sa amin. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang kagalingan at financial needs ng husband ni Sister Christy Murillo Yoyo. Ay sila po ay nangangailangan ng inyong tulong at iparamdam niyo po sa kanila ang inyong pagmamahal sa araw na ito at sa mga susunod pang panahon. At alam niyo po kung anong status ng kanilang pamumuhay at kalusugan ng asawa ni Sister Christy Murillo Yoyo. Kaya na po ang magbigay sa kanila ng kanilang mga pangailangan. Hipuin po siya ng inyong pagpagaling na kamay. At makita niya na kayo ang nagpagaling sa kanya at maikwento rin naman niya ito sa iba. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin si Brother Romel, nagpatuloy pa rin nag-review para sa nalalapit niya exams. Kasama na rin si Si Sister uh, Rica May Flores na kanyang board exam para sa teachers ay nawa sa kanyang pag-review, samahan po siya bigyan ng karunungan na nagmumula sa inyo. Nawa ito ay pagkaloob sa kanya upang kanyang magamit di lamang sa kanyang personal na pangailangan, makatulong din naman sa paglilingkod sa inyong mga gawain. Siya bilang isang malaking asset ng Tabacao ay inyo pong samahan at magkaroon siya ng isa, iba pang mga maimpluwensya niya, iba pang mga kabataan na makita kung paano masaya maglingkod po sa inyo upang ang lahat ay maging masaya at magkaroon ng sigla sa tulong po ninyo sa amin. Amin din patuloy na sinasala, sinasama sa panalangin ang pasasalamat ng pamilya nila Sister Melissa Gamboa sa araw-araw na pag-iingat, pagbibigay ng magandang kalusugan sa buong pamilya at sa pag-asa na ibinibigay sa kanila. Kaya din amin patuloy na sinasama sa panalangin ang kagalingan ng tuhod ni Nanay Fina at pasasalamat niya sa kanyang sitwasyon ay patuloy niyo pa rin siyang binibigyan ng buhay, pag-asa na muli ay makasama kayo sa inyong pagbabalik at siya ay tunay na gagaling sapagkat ang inyong pangako ay tapat at ang nangako ay tapat na hindi kami pababayaan. Amin ding patuloy na sinasama sa panalangin ang pag-travel, safe travel ng pamilya nila Kuya Arman at Jasmine Reyes kasama ng kanilang mga anak at apo pabalik doon sa kanilang tahanan sa U S. Samahan po sila sa travel, ingatan sa malayo, sana makapahamakan, makarating sila doon ng ligtas. At gayon din sa kanilang araw-araw na pamumuhay, patuloy silang samahan ipagkaloob ang kanilang mga pangailangan doon at higit sa lahat magliwanag sa kanilang mga nasasakupan. Amin ding patuloy na sinasama sa panalangin ang iba pang mga prayer request ng mga kapatiran. Sama na mga ang mga pangaral sa iba't ibang lugar at ang mga may karamdaman sa aming mga prayer request. Sina uh, Jesmiel Duque at kay din si si Lilia Mencias Umanya at kay din si Lorna Cabiedes Cordoba at si Kuya Rizalino Erilla, si Nanay Juning, si Tatay Noel Alpindo. Kagalingan ang aming dalangin para sa kanila. Kasama na rin si Brother Ambet Ramos na nasa malubhang karamdaman sa pagkakat mga, mga panahon na ito. Dalangin din namin patuloy ang malakas na resistensya at kalusugan para kay Baby Josiah. At kay din kay Rodencia Cordoba Tomas, Elria Lopez, Divina Rodrigueza, kay Vine Ingrid Makinana, patuloy na lakas.
Ang aming dalangin para sa kanya at uh, sa mga pagsubok na dumarating sa kanyang buhay. Gayon din ipagkaloob ang kanilang tulungan sila sa kanilang mga pinansyal na pangailangan at makita nila ang inyong pagmamahal. At turuan din po sila uh, patuloy na magtiwala po sa inyo sapagkat kayo na nangako sa amin ay tapat. Mas patuloy namin sinasama sa panalangin si Cloreline Abesillas, si Ana Rosbel Tolentino Hermino, si Gerald Gamboa, si at uh, ang iba pang mga kapatiran, uh, may mga prayer request, ang mga newly baptized, ang mga Bible students, ang Kawayan Bugtong Church, ang San Leonardo Church at ang mga simbahan dito sa aming nasasakupan. Ang lahat ng mga nanonood ngayon sa live, ang buong aming pamilya, iyong samahan sa maghapon na ito, ay pag-iingat ang aming dalangin sa bawat isa, malayo sa anumang kapahamakan at malusog na pangangatawan, hindi lamang pampisikal, gayon din sa pang-espiritual. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ng kagalingan pa rin sa aming mga kapatiran na nasa banig ng karamdaman. Si Gary Mercado, si Brid Renato, si Estrella Gargasin, si Claire Andaya, si Judeline Ferolino, si Feli Domingo, si Brother Lorenzo Cabiedes, Sister Lorna at Brother Monti Cabiedes. Ganun din si Sister Ana Manuel, si Kuyang Boy Balbido, si Marie Chris Balbido, si Christopher Umali Coderes, si Ate G. Tino Reyes, si Sister Gragasin, Estrella Gragasin, si Kuya Bobby, si Ate Lorna, si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Casamurin, Sister Erica L. Santos, Sister Tina Santos, at gayon din Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adel, si Tatay Carlito Tomas, si Nanay Fina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, ang parents ni Ma'am Karin at ni Pastor Nelvin, si Heidi De Leon, si Ding Bautista, si Piling Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, si Sister Percy, si Sister Risa Enriquez, Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Amano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, si Marilita, si Pichi, si Brother Renato Santos, Romnick Erilia, uh, Romnick Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. At sa huli, aming kasama patuloy sa panalangin ang kalusugan at kagalingan nila Precious Cabasog, Princess Jorquina, sina Aris C, Sister Nena, Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Sister uh, Erlinda Duque at Arturo Duque. At sa uh, mga kapatiran po na ito, mga pangalan na aming nabanggit, kasama na hindi namin na naisama sa prayers, ay kasama namin sinasama sa umaga na ito. Patuloy na kagalingan namin dalangin sa bawat isa, hindi lamang sa pampisikal na kalusugan, pagkos gayon din sa pang-espiritual na kalagayan. Aming dalangin na ang aming mga kaisipan ay inyong linisin upang ito ay makapasa sa inyong pagsusuri. At uh, aming mga motibo sa aming gawain ay kayo ang aming priority at hindi ang aming mga sarili. Patawad po, Ama, kung saan kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.